Mga siguro mga two weeks yan. Ano po pangalan niya, ma'am?
Marinel Rivera po.
Marinel Rivera. Ano yung tawag niya sa sakit niya?
Sabi po kasi nun, 'di ba dati sabi goiter, wala naman.
Goiter. Ah, oo.
Tapos nung nagpa-check up ako uli, sabi baka daw dahil nagkaroon nga ako ng tubig sa baga, baka sa sa lungs ko raw.
Mm.
Eh, di nag-take uli ako. Nag six months treatment ako sa center, wala rin nangyari.
Oh.
Tapos yun nga, hanggang ako na rin ang nagsawa na magpagamot kasi wala naman, inom ka ng inom, wala namang wala namang pagbabago.
Oo. In, ang ang nasira sa inyo yung boses.
Oo, hindi po kasi ganito talaga.
Oo. Adi, hindi ka na nakakakanta ngayon.
Ma Ah, hindi na po, nakakahiya na, eh.
Ayun. Oh.
<chuckles>
Tapos ah, maaga kayong ano nag nag
Oo, bale nag-menopause po ako start ay thirty years old. Bale sir
thirty years old ka na mag-menopause.
sabi po ng O B-Gyne ko, early menopausal daw yun.
Mm.
Kasi nung nagpa-check ako sa kanya, unang-una niyang tinanong, "May anak na po kayo?" Sabi ko, "Meron po, apat."
Mm. Apat.
Sabi niya, "Misis, mabuti po nag-asawa ka ng maaga. Kasi kung matanda ka na nag-asawa, by thirty-five years old, hindi ka na magkakaanak."
Mm. Ayun. Ilang taon ka po nag-asawa?
twenty po, twenty.
Ah, bata pa.
Abo. Matanda na.
<laughs>
Okay.
Dapat katorse.
Hindi
Oo.
Kaya nung time na yon, nung magpa-check up ako sa O B ko, ang dami rin po niyang naibigay, ang dami ko ding nainom.
Mm.
Kaya lang wala rin po namang nangyari hanggang sa nangawit na ako ng kaiinom.
Mm. Nangyari. Oo.
Inom ka ng inom, wala.
Oo nga.
Gastos ka ng gastos.
So, ay basta ito po yung ang may, meron tayong tinatawag na before and after. Ito yung before na makainom ka.
Oo. Kaya nga po
Ngayon siguro mga within a month hanggang three months kasi yung total healing. Pero ito yung mga unang mga linggo. Kailan kayo uminom ng sagip?
bale nag-start po ako nung binigay ni ni nung
One week na.
Miyerkules.
oo, Miyerkules.
One week. So one week pa lang ngayon. Oo.
Tine-take ko po siya paggising ng umaga yung walang laman ng sikmura.
Oo, amen.
Tapos pagdating ko sa tanghali yung galing sa trabaho mga alas dos.
Lu- ano, naramdaman mo ba lumakas ang katawan mo?
Yay meron naman po.
Ayun. Oo.
Yun yung pag-ihi ko ng madalas saka yung pagdumi ko ng madalas, yun.
Mm. Ayun.
Yun ang aking nararamdaman.
Dati hindi gaano. Ngayon,
Oo, kasi dati po ay ano, eh, minsan tatlong araw, dalawang araw, bago ngayon, sa awa naman po ng Diyos, araw-araw na nakakaano na, nakakadumi na ng ayos-ayos.
ngayon eh, araw-araw na. Amen. Purihin ang Panginoon. Okay. Oo. So marami pong salamat. Dito po ay narito tayo sa bar anong barangay ito, Pastor?
Lukong.
Loob.
Ano?
Lukong.
Lukong, Barangay Lukong, Mabitac, uh, Laguna.
<unintelligible>
Okay, marami po salamat, ma'am. Uh,